Yon, good day sa inyo mga master. <clears throat> Ang project natin ngayon, ito, magkakabitan natin ng universal switch itong power window. Ayan. Ang connection nitong switch mga master, itong dalawang gilid dito, pupunta siya dito sa may motor. Dalawa kasi yung wire ng motor mga master. Yan. Dito, pupunta siya dito, yung dalawang gilid. Ito naman yung gitna mga master, pupunta ito sa kwan, sa ignition. Itong dalawang ito mga master, pupunta ito sa controller. Controller doon sa kabila. Yan mga master, naisalpak na natin yung kwan, yung wiring connection ng kwan, power window switch. Ito mga master, yung dalawang ito sa controller to mga master. Ko-connection naman natin dun sa kabila <clears throat> para mapagana natin dun na ganitong switch din gagamitin natin. Yon. Yon mga master, dito naman sa main switch. Itong dalawang gilid, ito yung pupunta doon, controller pupunta doon sa kabila. Dito, ito. Ito. Itong red na may lining na yellow. Diyan kasi yung controllers para pwede nating itaas baba dito. Tapos itong dalawang, itong gitna, ignition to mga master. Itong dalawang katabi ng gitna, ground to mga master. Yan. Ito yung ignition niya mga master. Itong blue na may lining na black. Sa Isuzu mga master, ito yung color code ng ignition sa power window. Kakabit natin to. Itong gitna. Itong dalawa naman mga master, ito sa ground to mga master, dito sa kulay black. Sa Isuzu ito yung ground niya kulay black. Itong dalawang gilid naman mga master, ito na yon yung controller, pupunta doon sa isang pintuan. Itong dalawang gilid. So, ikabit ko lang mga master. Ayan, naikabit na natin mga master. Testingin natin kung gagana dun sa kabila. Yan master, kung nakikita nyo.
Oh. Bababa ko dito. Yan. Itataas ko. Yan. <clears throat> Bali dito mga master, bali isang power window pa lang to. Kung ito naman yung linya dito, bali dalawang ganito ang kailangan dito para isang controller dun sa passenger, tas dito. Yan lang mga master, sana makatulong sa inyo. Ayun guys. Paki-subscribe na lang mga master yung ating YouTube channel. Salamat.